Isa-isang kinapkapan at pinalabas mula sa kanilang mga selda ang mga persons deprived of liberty sa Baguio City Jail Male Dormitory kahapon, September 16. Pagkatapos nito, ginalugad ng mga kinatawan ng Bureau of Jail Management and Penology at Baguio City Police Office Station 7 ang mga selda. Bawat sulok, walang sinanto. Bahagi ito ng ikinasa nilang Greyhound Operation para matiyak na walang kontrabandong itinatago ang mga PDL.
It is mandated doon sa ating batas and directive din ng ating regional director, mag-conduct tayo ng joint Greyhound operation with other law enforcement agency at least twice in a month. And other than that, nagka-conduct din yung mga custodial personnel natin every turnover ng post duties and responsibilities at least one na Greyhound. So, three times a day yon and twice a month. Eh, para mapanatili natin na contraband free yung ating jail facility.
Limang selda ang sinuri ng mga otoridad. Matapos ang isinagawang operasyon, wala namang nakumpiskang ilegal na kontrabando.
Yung mga nakuha natin ngayon sa awa ng Diyos naman, walang illegal contraband, walang drugs or marijuana. Ang mga nakuha natin ngayon is nuisance contraband. Wherein yung mga nuisance contraband na nakuha natin ngayon is nagagamit naman nila sa kanilang alternative learning system, yung sa kanilang ALS, sa mga nag-school and yung sa mga livelihood.
Malaking ginhawa rin daw ito para sa mga PDL.
Maganda yung pag-search kasi once na may nakapasok ng patalim saka biglang may nag-rumble dyan, may masaksak. Mas maganda yung may every time na may magse-search para makuha kung sakali may makapasok na ganun.
Patuloy pang napapanatili ng BJMP na drug-free ang kanilang mga pasilidad. Pero maliban dito, isa rin sa mga nais nilang tutukan ang pagbaba ng congestion sa loob ng pasilidad. Sa ngayon kasi, 238 na mga PDL ang nananatili rito. Mataas ito kumpara sa 153 lamang na PDL na kasya sa pasilidad. Ron Maranan, RNG News.